Isang magandang umaga mga kapampam. Ayan, hindi pa ngumingiti ang araw pero maganda pa rin ang umaga. Ayan, nagpe-prepare ako ng aking pang breakfast para sa ating energy sa maghapon kasi ang breakfast is important meal of the day. Ayan, o diba tuyo, sinangag at itlog. Kain tayo guys. Ayan, minsan kumain naman tayo sa labas. Op, ilabas lang yung pagkain sa labas ng bahay, kagaya niyan, o diba? Ang sarap-sarap kumain sa labas, lalo pat ang kapaligiran ay malinis at maraming mga lunti ang halaman, o diba? Fresh na fresh ang linis ng kapaligiran. O kain po tayo guys. Ngayon, napakasarap talaga maging Pinoy, o diba? Tuyo, sinangag, itlog, kape, nako, Pinoy na Pinoy, at magkamay ka pa. Talaga naman. Nako, siguro yung mga nasa ibang bansa na Pilipino, gustong-gusto nila yung mga ganito, namimiss nila yung mga ganito, di ba? Ayan guys, kape-kape para wake up na ating senses. O, di ba? Ang sarap guys. Kain po, mga kapampam. Ayan, mag-lemon fish and water para pan-detox. Tingnan nyo naman, ang sarap kumain, oh. Good morning, mga kapampam. Salamat sa pagpapanood nyo. Bye! <laughs>